Hello guys! Hello mga ka-super! Punta lang tayo ng grocery sa Puregold. Ito lang yung ating OOTD. O, di ba? Nabasa pa. <laughs> So yung aking t-shirt, alam niyo ba kung magkano to? 85 pesos lang to, mami. Yung aking short, 200 plus lang to, mami. At syempre ito yung ating back. 77 pesos lang to. O, di ba? Pack. O. Tayo nasa grocery, tayo nasa grocery. O, simple lang. Komportable lang. Large size yung aking t-shirt. Ano lang siya, body fit na cotton spandex. Look at the backside. Di ako naligo dahil walang tubig. Nag-body wash lang ako, di ba? Oh, fresh pa din. Okay? So, tayo na sa Puregold. Bye! Check out lang sa basket natin. OOTD natin. Okay? So, bye-bye! Hello mga ka-super kasari! Nandito ako ngayon sa Puregold. Always panalo for the go, go, go grocery ang madam. Dapat hindi. Dahil nag-send ako ng order kahapon. Akala ko masasama ngayon delivery ngayong araw na ito. Kaso na late na ako ng pagpasa. Pag-send dahil cut off na daw. 6 p.m. na ako nakapag-send dahil nga busy ang madam. Eh, kaso 5 p.m. lang daw ang cut off. Hindi na ako na-consider. So, hindi na deliver ngayong umaga. Eh, sabi ko, bukas na lang. Eh, kaso Friday, wala daw silang delivery. Kaya for the go-go dito sa Puregold ngayon, ang Madam Negosyante. Nakatakas sa Rocha Minimart. Dapat natutulog ako. Eh, kaso hindi na ako natulog. Oo. Maaga kasi ako kanina nagising, alam na this, mga responsibilities natin, nanay, tindera, oo, nagluto pa ako ng mani, oo, di ba? O siya, punta muna ako dun sa Puregold, always panalo. Medyo madami-dami ang aking dadamputin. Nahilo-hilo na nga ako pag ikot-ikot dyan kasi sanay na ako mag-send na lang ng orders. Sinend ko na tong orders na to. Oh, may mga quantity na nga. May mga quantity na. So, kaso, eh, wala na deliver bukas. So, yung ibang mga items kasi dito, eh, kailangan na namin doon. Chichirya, wala na naman kami. Okay, kaya pasok na ako sa Puregold Grocery Store. Let's go! Valentine's na dito sa Puregold. Ayun, ganda. Wow, sana all Valentine.
Ang sarap mamili dito sa Puregold. Walang katao-tao ngayon. Ang linis, oh. Yan. So, nagdampot-dampot tayo. Syempre, pag tayo nandito, yung mga wala sa lista, nadadampot natin. O, diba? Syempre, pag nakikita tayo ng mga promo pack, yan. Okay. Diba? Ang saya ni Madam mag-grocery. Buti na lang. Nakaalis sa Russia Mini Mart na wala ang stress. Nakakawala talaga ng stress pag nag-grocery. Diba? Mura pa dito sa Puregold yung Nescafe Original.
Wala na yung dalawa na ito.
Puno na yung isang cart, o, diba? Alam na this, pag si Madam negosyante ang pumunta sa store, edi punuan talaga yan.
Ikaw din, alas 7 ka.
Kuha na tayo ng mga chocolate, guys, para sa Valentine's. May mga promo dito. Mga promo yung mga kinuha ko. Hershey's, may Save, MM, itong Dairy Milk, Snickers. Tapos yung Ferrero, naka-sale, 131. <laughs> Kumuha ko ng tatlo. Pan-display lang natin. Wala maliit. Yan. Hanap pa ako dito ng mga naka-promo bundle. Dito yung ibang chocolates nila, oh. Mahal pala ito, 183, oh. Benta ko lang sa akin sa 160. Mga Toblerone nakatago. Ayan, dagdagan na lang natin yan online. Yan, oh. Mga affordable lang naman ang mga chocolates yung iba dyan. Chichirya pa more. Chichirya pa more. Chichirya pa more tayo. Kaya ayoko pumupunta dito eh. Dami ko nakukuha mga chichirya. Diba? Hakot Jack and Jill tayo. Hindi dumaan si Jack and Jill. Kaya wala kayong mga Jack and Jill na chichirya. Yan. Puno na naman yung ating pangalawang cart ng chichirya. Ilagay na natin doon sa counter. Nagpa-punch na sila doon.
Sama-sama ko sa isang paper bag na lang para makuha ko kaagad. Chichirya pa more. O, di ba? Ah, di ba? Ginagalit ako eh. Nananahimik ako sa bahay eh. <laughs> Walang delivery. Ayan tuloy, napadami yung ating paghahakot ngayong araw na ito. Nakakaloka. Yung budget na 10K, umabot ng 17K. O, diba? Ayan o. 17K K plus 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 plus. Siyempre, credit card yung ating mode of payment. Lagot si Super A. Ang dami niyang i-display. O, diba? O, yung Wilkins, wala na to. Kaya dinalawa ko na. Siya, uwi na ako. Bili muna ako merienda. Okay, bye! See you at Rosia Minimart. Thank you for watching. Dito na ako sa Rosia Minimart. Nag-out ng ating Super A. 6 na. Endoy na ang bantay. Kasi, tapos, nandito na ako, edi Endoy magti-TV na, di ba? Baba muna natin ito.